Sikat na aktor na si Lee Min Ho ipinakilala na nga ba sa publiko ang kanyang kasintahan? Viral ngayon sa social media ang mga larawan ng aktor na si Lee Min Ho na sobrang sweet kasama ang isang magandang babae. Maraming tagahanga at taga-suporta ang naintriga kung sino kaya ang babaeng ito at kung ano ang tunay na relasyon nito sa aktor. Tara mga ka-idol at talakayin natin kung sino ang maswerteng binibining ito at ang ugnayan niya kay Lee Min Ho. Maraming fans ang naiinggit sa viral photos ni Lee Min Ho na may close selfie kasama ang magandang babaeng ito. Ayon sa balita na ang magandang babaeng ito ay isa palang modelo sa bansang Thailand. Kamakailan lamang ang Thai model na ito ay nagpost sa kanyang Instagram ng mga larawang kuha kasama ang Asian superstar na si Lee Min Ho. Kaagad na natuklasan ng mga netizens na ang Thai model na nasa larawan ay walang iba kundi si Kanokorn Chuthong, isang sumisikat na modelo sa bansang Thailand. Bilang karagdagan, ayon sa balita na magkasamang lumabas sina Lee Min Ho at Kanokorn Chuthong sa pinakabagong mga T V ads ng Roma Kelapa. Samantala, nagbayad si Lee Min Ho ng multa na isandaang milyong won bilang buwis pagkatapos ng investigasyon. Nagiging mainit na issue sa Korean showbiz industry ang tax evasion. Ayon sa mga ulat, kailangang magbayad ng karagdagang buwis si Lee Min Ho at ang kanyang management company pagkatapos ng investigasyon. Iniulat ng N A T na ang National Tax Service ng Korea ay nakolekta ng isandaang milyong won, seventy-six thousand United States dollars, sa mga buwis mula kay Lee Min Ho at M Y M Entertainment. Ayon sa Dong A, inimbestigahan si Lee Min Ho at M Y M Entertainment para sa mga irregularidad sa buwis noong twenty twenty. Noong panahong iyon, ang National Tax Service ay nagpataw ng multa sa Korean actor. Isinasagawa lamang ang mga pagsisiyasat sa buwis kapag pinaghihinalaan ng mga otoridad ang mga individual o organisasyon ng pag-iwas sa buwis. Sa isang panayam kay Newsis reporter na si Choi Ji-yoon, itinanggi ng M Y M Entertainment ang mga alegasyon na si Lee Min Ho ay umiwas sa buwis. Ayon sa kanila, maraming taon na siyang nagbabayad ng buwis ng tapat. We assert that Lee Min Ho has never done anything shameful related to tax fraud, pagbabahagi ng kinatawan. Sinabi ng M Y M Entertainment na ang halaga ng pera na iniimbestigahan ng aktor ay may kaugnayan sa kompensasyon na natanggap niya sa mga kaso ng paglabag sa mga karapatan sa portrait. Ang inspeksyon ng buwis ay nagmula sa mga pagkakamali sa accounting sa paghawak ng kumpanya sa mga gastos. Nakatanggap si Lee Min Ho ng kabayaran para sa mga kaso ng paglabag sa mga karapatan.
Dahil hindi malinaw kung kailangang magbayad ng buwis ang artist sa halagang ito o hindi, binayaran namin ang buong halaga sa mga otoridad sa buwis. Matapos ipaliwanag ng nag-iimbestigang ahensya, matapat na binayaran ng kumpanya ang karagdagang buwis, sabi ng M Y M Entertainment. Ayon sa Dong-A kamakailan, ang National Tax Service ng Korea ay nagsagawa ng mga inspeksyon ng buwis sa walumpu't apat na individual, kabilang ang mga aktor, atleta, may akda ng webtoon, YouTuber, at mga operator ng platform. Ang mga aktor na sina Kim Tae-hee, Lee Byung-hun, at Kwon Sang-woo ay kabilang sa mga showbiz figure na kailangang magbayad ng multa para sa mga isyu sa buwis. Ano ang masasabi mo dito mga ka-idol? Isulat lang ang iyong komento at saloobin sa ibaba. Maraming salamat mga ka-idol.